Ayan, nandito na tayo sa food court. At syempre, akala nyo, tayo nagbaon na. Ayan, may kanin tayo. Meron tayong pinakbet. At eto, yung ating Bicol Express. Ayan, tipid tips mga kaprobinsyana. Pumunta kami sa mall para kumain lang. Ayan. Let's go! Kain po tayo! A blessed afternoon sa ating lahat. So, ang init ng panahon, no? Nagugutom pa man din ako. At tayo ay kakain sa labas. Yan, patay pupunta sa mall, City Center. So, let's go! Ay, wait pa pala natin yung taxi. Sobrang napakainit na dito sa UAE, mga kaprobinsyana. Kaya na yon. Ayun na, ayun na. Okay, let's go! Yan, mga kaprobinsya natin, nandito na tayo sa mall. Punta tayo sa food court kasi tayo gutom na. Mabili tayo ng tubig muna pala. Ayan, nandito na tayo sa food court. At syempre, akala nyo, tayo nagbaon na. Ayan, may kanin tayo. Meron tayong pinakbet. At ito, yung ating Bicol Express. Ayan, tipid tips mga kaprobinsyana. Pumunta kami sa mall para kumain lang. Ayan. Let's go! Kain po tayo!
Ayan na mga probinsyana yung ating before and after. Tignan nyo naman. Simot. Nagutom eh. Ayan oh, ubos. Pero yung ating gulay, pinakbet, meron pang konti. Ayan, mga kaprobinsyana. Tipid tips, pag kayo pumunta sa mall, magbaon kayo. Yan, gala naman tayo. Kasi tapos na tayong kumain. GNC Antonio. Tignan natin kung anong mabibilis ba ito. Ang daming tao na. Diyan sa taas, anong bilihin meron. Ah, okay. So, let's go. Enjoy natin. Pasyal-pasyal muna tayo. So, ayan po mga probinsyana, pauwi na kami. At ito naman, ang kabaitan namin, Madam. Sinundo pa kami dito. Tara. Ang kabait-baitan namin, Madam. <laughs> Diyan ka na sa harap na yan. Ayan. Tingnan mo, oh. Yan si kabaitan namin, Madam. <laughs> Wala na kaming masabi. <laughs> Salamat po. <laughs> Dito na po kami. Maraming salamat, Madam. Ala, siya kami ano.
Sinusundan pala kayo na rin.
<laughs> Kami mag-ano, magbibihis at masimba. Yan na. Maraming maraming salamat. Bye-bye.